Ang Department of Health raw iginiit na nakasalalay kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon ukol sa premium rate hike ng Philhealth. Yan ang tinutukan ni Bombo Eliza Eclarinal.
Inanunsyo ng Department of Health na ang desisyon na ipatupad o di kaya ay suspindihin ang nakatakdang pagtaas ng kontribusyon ng mga miyembro sa Philippine Health Insurance Corporation o Philhealth ay nakasalalay kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon sa Department of Health, si Pangulong Marcos Jr. na ang tanging may hawak ng desisyon ukol sa nasabing usapin. Isang linggo na ang nakaraan, sinabi ng President at Chief Executive Officer ng Philhealth na si Emmanuel Ledesma na ipinapatupad na nila ang pagsasaayos sa premium contribution sa 5% para sa taong kasalukuyan gaya ng itinatadhana o nakalagay sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Sa kamakailang forum, sinabi naman ni Health Secretary Ted Herbosa na pabor siya na panatilihin ang suspensyon ng Philhealth premium rate hike na binabanggit ang kasalukuyang sitwasyon sa ekonomiya ng bansa. Sinabi ni Herbosa na ipinaalam niya kay Pangulong Marcos Jr. ang usapin at tatalakayin ito sa board meeting ng Philhealth. Samantala, sinabi naman ni PhilHealth Acting Vice President for Corporate Affairs Ray Balenya na hihintayin nila ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ukol nga sa nasabing premium rate hike. Ayon kay Balenya, iginagalang nila ang opinyon ni Health Secretary Ted Herbosa.
Yes, tuloy na po. It has taken effect po already, no? So far, wala po kaming nare-receive na message or directive from Malacanang, no? So, we are just following the law. We're planning to increase the benefit packages po across the board. And we've already started doing that. So isipin mo po, eh, ang miyembro ng PhilHealth, 115 million, substantial yung increases ng benefit packages. So talagang we really need, the funds have to come from somewhere.
Una na rito, pinahihintulutan ng Universal Healthcare Law ang unti-unting pagtaas ng PhilHealth premium rate sa 2.75% noong 2019, 3% noong taong 2020, 3.5% naman noong taong 2021. Gayon na rin na 4% noong 2022 at 4.5% naman noong nakaraang taon o noong taong 2023. At para sa taong kasalukuyan ay aabot naman sa 5%. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!